Hi mga guys, matulog na tayo guys, kaya maglinis tayo ng ating mukha. Ayan. Ano lang to guys, mamurahin. Silka avocado. Ha? Matutulog na ako mga guys, kaya yan. Maglinis ako ng aking face. Dahil ako'y matutulog na. <laughs> Tingnan tayo ko. Naghilamos naman ako guys. Nag-ano lang ako kasi moisturizing siya. Taba-taba ko, no? Ayan, patapos niyan, kasi matutulog na ako, maglalagay ako ng Olay. Olay cream. Yan lang ang lagay ko guys bago matulog. Ayan, matutulog na ako. Good night. Ayan, matulog na ako mga guys. Good night. Matulog na ako ng maaga-aga. Dahil bukas may live ako. Alright, i-plaster ko yung aking higaan. Ito yung aking unan. Ganyan ako guys. Ayan, pandarin ko muna ng aircon. Dito yung aking ulo. Ito yung aking yakapin. Dito yung aking yayakapin. Ito naman sa paa ko. Ito naman sa paa. Ito naman yung isa dito sa gilid. Ayan. Tabi ko pa tong mga to. Naku, wala pala. Hindi pa pala ako nakainom ng gamot. Inom na ako ng gamot. Yan ang aking mga medicine. Ang inumin ko ngayon is for uric acid. Ayan. Ala, hindi pala ako nakainom ng ano ngayon. Mamaya umaga na. Ayan, dito ako matulog. Wala pala akong tubig. Umakyat na ako eh. Wait lang. Wait lang. Hindi naman ako tubig. Hayaan ko lang yan dyan kay tita. Yan, yan. Ganyan ako matulog guys. Apat. Diyan ako sa gitna. Ayan. Tapos yung aking baby. Ito yung aking baby. Yan, yakap-yakapin.
Ayan, matutulog na ako. Good night. Good night, mga guys. Matutulog na ako. Ayan, dito ako matutulog. Good night. Wala akong katabi. Apat na unan.